Tirada na to mga gomings, magsarsado tag isda na matambaka mga gomings, dili lang kay puro prito, sugba, sabaw mga gomings. Ibahin na naman natin ang luto mga gomings, dara mga ingredients mga gomings. Prituhon sa natong isda diya mga gomings, tak-ang sa natong atong karahay da sa atong sintinyal na buhan mga gomings. Butang atong mantika mga gomings, pag-init mga gomings, prituhon nato natong isda diha mga gomings, kay kakaiba ni atong luto karon mga gomings, sarsadong isda ni mga gomings nga naiitlog mga gomings, nineteen eighties, nineteen nineties ni mga gomings, kay mao ni ginaluto sa kong mama sa una, sa kong papa sa una mga gomings, na hinumduman ako nya matik luto din haon din mga gomings. Diri na punta sa atong second step mga gomings, tak-ang na po nato balik ang karayo, wasan akong karahay di mga gomings, kay naay mga itom-itom makapait na atong luto, butangan na to diha og mantika mga gomings, butangan na to diha asin mga gomings. Pag init na mga gomings, butangan dayon nato nagbombay diha mga gomings, kay bombay man gyud atong pangpahumot diri mga gomings nya. Mikos-mekos nato siya pag-ayo diha mga gomings. Pag mikos-mekos nimo diha mga gomings, medyo humot na gani siya og bombay mga gomings, ibutang day nimo ng ahos diha mga gomings. Kuha na pug tips nana pagluto mga gomings, humot ng bombay, humot ng ahos, ilunod na po tong another mga gomings niya. Gilunod na nato diha ang luya mga gomings, kay humot naman ang ahos ug bombay, nagsabay naman siya mga gomings. Mikos-mekos nimo diha mga gomings, ni humot na pug luya, ibutang na nato ng isda nato diha, nabundak pag yun mga gomings. Relax lang mo diha mga gomings, kay siyempre isda gud na slide gud na mga gomings, mabundak yun na sa, sa plato man nakabutang niya. Mikos-mekos nato diha mga gomings, ibutang sa nato tong bombay nga nasobra mga gomings nya. Pag mikos-mekos nato diha, butangan nato suka, tunga lang sa kutsara akong gibutang diha mga gomings, kay pagpahumot man gyud nato na mga gomings nya. Mekos-mekos nato diha mga gomings, kay para mo absorb yung pag-ayo ang suka nga atong pangpahumot nya. Ibutangan ako pamintang durog diha mga gomings para dagdag pangpalami, dagdag pangpahumot mo na gomings nya. Mekos-mekos na nikusog ang siga diha mga gomings, mao nang gipaspasan ako nag mekos-mekos diha nya. Gibutangan na akong tubig mga gomings, tubig from Natamugan River mga gomings. Himabaw lang sa baso akong gibutang diha mga gomings, di kay nato di daghanon, tama-tama lang mga gomings, kay mahimo na po nagsinabang niya. Paabot adihag mo bukal mga gomings, pagbukal diha na ta mo butang og toyo mga gomings para absorb yo kayo, nakabukal na sa daan mga gomings. Isa lang ka kutsara nga tuyo akong gibutang diha mga gomings, ay na kanyo daghan nagtuyo kay sarsado ra man niya. Butangan na to ketchup diha mga gomings, duha ka kutsara pang pula-pula na mga gomings, dagdag sarap po na mga gomings, dagdag humot po na mga gomings. Imikos-mekos na to diha pag-ayo mga gomings para mo absorb yun ang ato ang mga gipangbutang diha, mga ingredients mga gomings, mga pangpalami yun kay pangpahumot yun na mga gomings, kay dili raman nilami ato adiri mga gomings, lami niya humok pag yun niya. Diha na nato ibutang ang atong itlog mga gomings, kay mao yun ay magdagsarsado mga gomings. Imikos-mekos nimo na diha, natingala kung asawag mga anak ani mga gomings nga nganong naa man na itlog pa, mura naman nagtinapa, pero pagtilaw nila mga gomings dito nila na prove nga perti ding lamiyaw niya, medyo uga-uga na sa diha mga gomings. Butangan din nato og seasoning diha mga gomings, gamay lang para manay malamis-lamis lang mga gomings. Nasa mo butang mo dili niya matik haon niya nato mga gomings niya, bungkagan niya nato ng kahoy mga gomings, kay mahal bang kahoy karon mga gomings, gamiton para ba nato na ugma. Di ara mga gomings, ready to serve mga gomings. Perting humuta, perting panaluha, perting yung lamian na diha mga gomings. Dara mga gomings, finished product mga gomings, sa pamay paboto na to ani mga gomings. Di na nato ni padugayon mga gomings, mubirada na ta mga gomings.
Birada na ta mga gumings.
Matambaka nga gisarsado, mga Gomings, nga naitlog, mga Gomings, birada ni Gomings. Dili lang ta puro paksiw, sabaw, sugba, prito, mga Gomings. Testingi sad ni ninyo, mga Gomings, aron ma-probe sad ninyo unsa kalami ang birada ingon ani nga nay itlog.
Kita ninyo, mga Gomings, payhag, mga Gomings, basta mo birada na gani na si Kusina ni Gomings two point zero, mga Gomings. Payhag yun na, mga Gomings, mga Gomings, diri ra tama na tong video, mga Gomings. Paki-like, follow and share po diha, mga Gomings.
Mabuhay ang mga Gomings!